Sawa ka na ba sa buhay mo? Kung sawa ka na sa buhay mo, huwag kang magsawa sa kape. Ito, kape. <laughs> Good vibes. Tara, good morning everyone. Kape tayo, kape, kape. Comment to below. Iwan ang bakas, huwag kalimutang mag-engage. Punla tayo ng sitaw na seeds para meron tayong antayin. Ito nga pala, pakita ko sa inyo ang sili bell ko. Marami na siyang bunga at namumulaklak pa. Ayan, nakakatuwa naman ang aking siling atsal. May bunga na siya. Kita niyo ba guys? Kita niyo? Ayan o, may sili. May inaantay na akong panglagay sa mga gulay, sa mga ulam. At ito siya. Oh, nagbunga yan. Oh, yan na siya. Nakakatuwa. Ayan, mga kasabayan niya guys, maliliit pa, baba pa, pero bubulaklak na. Nakakatuwa lang pag meron kang mga tanim, meron kang pupuntahan every morning, mga okra ko, nagbulaklak na yan. Ilang araw na lang yan ang antay natin at sila'y magbubunga na. Tingnan mo ang silibel ko. Oh, may bunga na yan. Ayan. O, diba? At dahil doon, meron tayong buto ng sitaw. Tatanim na natin yan dito. Ilipat na lang natin siya pag nakapangurti na tayo ng mga buho. Hindi kasi sapat. May pinunla na rin ako doon guys na nakurti kong buho. Ayan, may mga sitaw na yan. Kaya isang buwan lang yan guys, makikita mo improvement ng ating mga tanim. So habang lumilipas ang araw, meron tayong tanim, meron tayong gulay. Ayan. Yan yan lang, tabunan ko lang yan. Tapos pag ano na niya, cultivate natin. Pag lumutang na siya at mayroon na siyang mga ugat sa hapon, pwede natin na yan siyang i-transfer. So at least alam natin kung saan natin sila pinunla. At tuwang-tuwa ako sa aking, ito pa, meron pa pala oh. Yan oh, sitaw pa yan. Bunga lang din yan ng mga sitaw ko. Hindi na ako bumili ng seed kasi di ko na rin siya inano. Ipunla ko na lang siya dito ulit. Kasi dito ako nagpupunla. Dito ako nagpupunla. At marami rin tayong ampalaya na nilipat. Ayan. Transfer na lang natin yan. Ano, masipag ka lang, may lupa lang na ano. Pwedeng magtanim. Ganun. Kaysa masayang ang ano, oras mo sa kamamarites mo. Diyan mo na lang igugol sa tanim.
By mag-vlog-vlog ka. Malay mo, bigyan ka ng content monetization, nabuksan mo, eh di nasa bahay ka lang na mami, mayroon kang kita. May inaampay ka. Huwag magsawa mag-upload at mag-post ng mga photos at saka mga messaging text. Kasi engagement pa rin yun guys. Yan, kinukultivate ko talaga yan. Nalaglag ang ano, dahon. Ay, ang bulaklak. Kasi ganun din yun eh. Kailangan may cultivate siya para yung kanyang gagalaw siya, na, uh, tataba sila pag ganun. Pag kinukultivate siya. Ayan, madalas ko yung kinukultivate. Every week yan. Pag ako nandito sa garden, habang nagkakape, pagkagising sa umaga, nakasalang na akong sinaing doon. Kapag akyat, pagbaba ko, kakain na lang. Diba? Tanggal natin mga konting damo. Ang dami ko na rin nalipat ng mga papaya dyan guys. Yan ang papaya ko. Kaya super dami ko na magiging gulay. Hindi na kami magugutom. Nakakatawa siya guys. Oh, ay, di ba? Sandangkal na siya. Sobra na oh. Pero baby pa yan siya. Hindi pa yan siya gulang. Kaya di ko pa siya pinipitas. Get ko pa siyang makitang ganyan. Thank you God. Dahil binigyan mo akong kamay na sanay sa trabaho, sanay sa lahat ng panghimas. <laughs> Charot. Thank you. Bye-bye. Tara, kape. Ang kape ko habang maglalamig, lumalamig na rin siya. Charot. At kung nagustuhan mo ang aking mga vlog, sa mga solid supporter ko, shout out sa inyo everyone. Maraming salamat followers, viewers, and friends. And my family na always nag-view. Salamat sa inyong solid suporta. Mahal ko kayong lahat at magmahalan lang po tayo sa mundo dito ni Mita. At huwag magtatanim ng galit sa kapwa para ang buhay natin ay maayos lang. Bahalaan natin silang magalit sa atin basta tayo hindi tayo nagtatanim ng sama ng galit. Nakakatuwa, ang dami niyang bunga. Buyag-buyag, God bless you. Magbunga kayo ng marami. Thank you so much sa bunga ng aking mga ampalaya. Yan. Magbabalot pa tayo ulit. Bye-bye. Love you all. Buhay, buhay, buhay na masaganang biyaya ng Diyos na may kapal. Palagi tayong healthy.
Thank you, Lord.
So ayan nga guys, dito naman tayo sa ating halaman ng mga ampalaya at isa-isa nga palang pinagbabalutan ko yung bunga ng ating ampalaya dahil kung hindi mo siya lalagyan ng balot na plastic ay kakainin ng mga insektong nagalipad-lipad na naninira ng mga bunga ng ating ampalaya.
Lagyan natin guys ng supot ang ating plant. Ating
At madalas na nga palang umuulan dito sa amin sa Palawan, kaya ang ating halaman ay naglago na at dumami na ang mga dahon at madalas na rin silang maraming mamulaklak.
Binabalutan ko pala siya guys para hindi siya kagatin ng insekto.
Nakapagbunga na nga rin pala ito ng unang mga bunga nila, pero hindi ko nga guys na-harvest dahil umalis pala ako at nagbakasyon sa probinsya, umuwi ng aming bahay at naglinis ako ng bahay namin doon.
Ayan, mga ganyan. Kaya pala hindi siya makakain ng uod.
Kaya nung pag-uwi ko dito, nadatnan ko talagang hinog na lahat ang mga bunga ng ampalaya.
Pa.
Pinagbabalot-balot ko yun sa dyaryo. Yun nga lang guys, at naganda hinog na at pinunla ko na lang ang mga buto.
Diba?
At yung mga similya na yun na nabuhay, itatanim ulit natin. Hindi lahat nabuhay kasi nga nasira yung buto na yun gawa ng ulan init na hindi ko naman siya pinunla, iniwan ko lang dyan sa lupa.
Ay nako guys. Tiyaga-tiyaga din sa paghahalaman.
In-upload ko yun dito sa Facebook, yung aking mga ampalaya na nasira at mga bulok. Nagsuggest naman sila, ang sabi ay balutin daw ng plastic labo. Ang plastic na ginamit ko ay yung plastic sa ice na ginamit.
So ayan, binalutan natin. Iba malalaki na, ang iba malalaki na. Pitasin na natin to siya guys kasi gulang na. Okay. Ayan, dami niya mga ano, bagong bunga. Isang puno guys, oh. Unti na niya. Diba? Malusog. Sitaw, tagaktak ang ating pawis. Simbolo na tayo ay na-garden, kaya maraming pawis. Ayan mga binalot natin mga darling, mga lalabs ko, mga ka-farmers. Ayan, para hindi na siya maano ng hayop-hayop, nilagyan ko na lang siya ng plastic para sa kanilang safety first. Oh, salamat sa Diyos sa biyaya, pinawisan ako. Pinaka-exercise ko talaga everyday guys, every morning itong mga tanim ko na aking pinagkakaabala. So hala, bakit nagkaroon parang nagkaroon siya ng ano, amag-amag, wag naman. Sprayan natin yan guys. Yan, parang may amag-amag siya. What's wrong? Ano nangyari sa iyo? So ayan guys, sa halaman talaga tayo nagbibisi-bisi yan every morning, every day. Bye-bye. Thank you sa biyaya at pagpapala. Shout out everyone sa mga followers and viewers ko. Halika dito, samahan mo ako at pawisan mo. Ay, punasan mo ang aking mga pawis. <laughs> Pinawisan ang lodi kasi nga nagkultivate ako ng mga lupa, tapos nagpunla ng sitaw, nagbalot ng mga bunga ng ating kalabaan ng ampalaya. Yun lang guys.
Hello everyone! Ang lusog ng aking mga okra pagkatapos ng ulanin ng dalawang oras. Ayan. Mabubuhay na naman ang ating pinunlang sitaw. Tuwang-tuwa ang aking mga halaman kapag inuulan sila. Oh, diba? Nagbulaklak ng si talong, biyag-biyag, walang tigil sa kanyang pamumulaklak. Ang unang bunga niya ay malaki na, mayroon namang mga kasunod na antayin. So, baka bukas pwede nang kunin yan. Ayan ang aking mga plants. Ang aking kamatis malapit nang mahinog. Pipitasin ko pag mahinog na. Tuwan-tuwa ang aking mga plants kapag sila ay inulan. O, diba? Yan, may mga punla ako dyan. Sitaw, munggo. Ayan, mga ano natin, oh, kamatis yan. Kamatis. Sila yung mga small na, sila naman yung lalaki, ampalaya yan. At meron tayong pinunlang pichay, hindi pa natin maipon, maano yun, matransfer. Palakalaki muna natin. At sige ang bulaklak ng ating mga ampalaya. Sana maging malaki din ang bunga nila, no? Kahit wala silang mga spray-spray, organic lang. Lalaki kaya ang bunga niya, no? Walang spray or abono. Susunod nga sa lupa ko na siya ilalagay para malagyan ko siya ng abono. Next time na sunod na pag pagtanim muli. Katulad niya, no? Pwede na yan lagyan ng abono pag malalaki na sila. Yan ah, di ako marunong gumamit ng abono, pero mag-YouTube lang tayo kung paano gumamit. Ayan, may sitaw na naman pala tayong pipitasin. Ayan, no, kasi magagulang yan sila. Kaya kailangan kunin na natin yan. May pinitas din tayo kanina, idagdag natin doon. Araw-araw talaga ako dito nakakakuha ng mga sitaw, guys. Kaya lalo na pag nabuhay lahat yung mga pinunla ko. Kaya mo, nahinog na nga na hindi ko namalayan. Kaya ayan naman pampunla natin sa sunod. At meron naman tayong nabuhay ng mga bagong punla. Oh, sitaw, may munggo rin yan dyan, sitaw. At dito may mga sitaw din naman tayong pinunla ulit. Kaya meron na naman tayong antayin at ngayon tag-ulan na. Napakaganda na na. Hindi na tayo nahirapan magbatbat ng container dahil inuulan. So sana maglusog si kamatis ko. Ayan. Ito pala ay pakwan yan. Aywan kung magbunga yan si pakwan. Malapit na mamatay si upo. Di man lang nagbunga yung upo na yan. At nagbunga naman paunti-unti ang ating patula. Yung mga ilang nabubuhay. Pero yung kinakain naman laman nila, oh, tigas na. Kaya mamatay na yan. Palitan natin na yan susunod. Tanim ko dyan sitaw. Buti pa si sitaw, di masilan.
Si ampalaya. Lupaypay na. <laughs> So hanggang dyan lang guys. Thank you for watching. Solid sa pagtatanim. May bunga siya.